Oh, cellphone mo. May pa.
Amin yan? Amin na lang ulit.
Ano yung bossing hanggang sa pag...
Baka na. Ako bahala dito.
Ano ba yung halinaw ng butuan eh?
Dalawang media ha. Pag kulang, wabi, ano ka lang. Mm. Ito lagyan mo na suka. Kalahati. Titimpla ulit.
Salamat. Sarap ka, ano ah, pulutan ha.
Hindi na ako gibitsin. Dinilaw na. Kasama tay.
Ah, guys, isang masayang salo-salo ang gagawin natin dito sa bahay ni Kuya Mar. Barangay Bakya. Kuya Mar! Marami tayong, marami tayong bisita.
Hello, shout out. <laughs> Baka darating mga Pinipig boys.
Oh, Pinipig Boys. So, naghanda si Kuya Mar ng luto dito. Yung palos na nahuli natin na walong kilo. Ito. Nakasalang na. Oh, nilagyan niya ng uh, saha na saging. Pangat daw yan eh. Pang pangat ba o paksiw?
Paksiw.
Paksiw. Specialty nila rito. Paksiw na palos.
Yung specialty ng Majayjay.
May specialty na mahay. May luyan dilaw. May saha ng saging. Paksiw. Tapos ito, ang titirang ito, gagataan naman natin sa luyan dilaw. So, dalawa recipe ang gagawin natin dito sa palos. Ngayon ko lang matitikman ito.
Lulutuin natin ngayon yung ginatan. Ginatang palos. Kuya Mar, anong kakaiba niyan dito sa ano, luto dito sa Majayjay? Paano niyo niluluto ang ginatang palos?
Lagi kami naglalagay ng pinya.
Pinya. Kaya nang wala tayong pinya, ano, wala mabili. Nagpabili ako ng pinya kanina, tidbits. Eh wala raw. Meron yata sa ano, doon pa sa Santo Tomas, Batangas. Ano?
Oo. <laughs>
Layo. Nasa Majayjay kami.
Basta pakulo ang suka para hindi mag-collapsing.
So nilagyan muna nila ng suka. Nakita ko, inuna muna yung suka bago nilagay yung mga luyang dilaw, yung yung sibuyas, bawang, paminta.
Sunod ay pala itong palos.
Ayan.
Susunod natin.
Susunod tayo pag kumulo.
Titikman mo nga yun. Lagay ko na palos.
Sige. Ah, malapit na maluto. Pwedeng langaning haluin at uh, madudurog.
Opo. Eh, tuyo na yun. Go.
Ah, happy birthday!
Punta, tulog na.
Lagyan ng kandila.
Tanggal yun, diba?
Okay. Andito tayo ngayon sa bahay ni Kuya Mar sa barangay uh, Bakya. Hinahuli natin palos na walong kilo. Inimbitahan natin yung mga kasambahay niya, mga kapitbahay, mga kaibigan. Andito tayo ngayon, kakain tayo, tanghalian. Hey! Kain tayo! Oo.
Shoutout sa bebe ko!
Ayun.
Pare, oh.
Opo. Shoutout sa bebe ko. Hi, bebe. Ah. <laughs> Huwag niyo po kalilimutan, i-follow niyo akay ni Sol, Albert's Adventure T V.
Nakapalo na.
Salamat po sa pagpunta ninyo.
Nakapalo na po, hindi lang po nananalo sa
Hey, pare.
Kain po. Kain po tayo, kain po.
Shoutout po.
Kain, kain doon, kain doon.
Ayos ang inyong salo-salo ah.
Yo, shoutout po sa aking walong bebe. <laughs> Charot.
Yun. Tay, kain tayo. Sige po. Kain kayo.
Sige po, sige po.
Ay, salamat po, salamat. Sige, salamat po.
Oo.
Sige, salukan mo ito. Wala nang laman. Ang ano.
Tayo tayo.
Marami laman doon sa talyase.
Balat.
Humabol ang palos mafia. Huli man daw at magaling.
May talagang huli.
Mafia pa rin sila.
Busog pa rin.
Kanina dami natin bisita, yung mga ano, mga kumpare ko, mga nangangandidato.
Kandidato.
Sabi nga eh.
Magkabilang parte, magkabila.
Ah, sabi ko walang kulay ito.
Oo, oh, walang kulay.
Ito ay ano lang, vlog ko lang dahil yan, nakahuli tayo ng walong kilo eh napakain natin.
Walo lang ba? Walo lang ba yun?
Walo lang yun.
Walo sa patay.
So si Idol Chris, oh. Kung naalala ninyo. Kasama na mafia yan eh, kaya lang si ano eh, Madalas busy.
Bert!
Ginawa ng manananggal, oh.
Ay, yung ilay nung...
Tatabi ko na ito.
Yung ilay na talo na, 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 nauli mo, nauli mo may dapi doon sa dulo?
Eh, ano pa pala? Sige, lagay mo dyan. Sige. Si Idol Chris, si Idol Barry.
Pagtsatsagaan na.
Hindi, si, si Idol, si Idol pala.
Ano lang yan? Idol, idol.
Idol Barry.
Meron pa?
Si ano, si Ninong Onyot. Yan.
Kami dalawang linggo na tapos.
Si Master ano, Master Tipong.
Dalawang linggo na kami tapos.
Ah, kasama ko ang mafia. Mga kasama ko ito. Eh, inimbitahan ko sila sa ako. Eh, asan na kayo? Kumakain na kami dito. Ayun pala, on the way na sila. Galing pala Nagcarlan.
Tumayo pa din ng tanghalian.
Tumayo pa. <laughs> Salamat sa pagpunta, mafia. Salamat. Wala si Kuya Nari.
Naghahalo ng ano. Nangarap.
Ah.
Nang, nangarap na may huli ng mga apat.